Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, balik topic tayo. Ayan. Idol, please pa-advise ako. Ang tatay ng asawa ko ay nagkagusto ako sa kanya dahil bata pa siya kasi siya naman ang tumukso sa akin. Ang problema ko ngayon, idol, nagbunga ang nangyari sa amin. Buntis ako sa tatay ng asawa ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko pero mas mahal ko siya kumpara sa asawa ko. Dahil lahat ng gusto ko binibigay ng tatay ng asawa ko. Ngayon, hindi ko alam paano gagawin ko para malaman ng asawa ko na buntis ako or ipapaako ko ba sa kanya na siya ang tatay ng dinadala ko. Please pa-advise, dito na ako. Oh my, oh, gulay. <laughs> So, ito mga kasama, magbibigay tayo ng opinion. Ang ating sender ay isang babae na ang sabi niya ay buntis siya doon sa tatay ng asawa niya dahil nagkagusto nga siya. In short ay lahat ng gusto niya ay binibigay nito at mahal niya na ito. At syempre may nangyari sa kanila at ito ay nabuntis. Hindi niya alam kung anong gagawin niya, ipapaako ba niya ito or hindi, mga kasawi. So syempre magbibigay tayo ng opinion tungkol dito sa ating sender. Naku, nakakatakot. Para po sa akin, mga kasawi, ganito yung gawin mo. Kung talagang mahal mo ang tatay ng asawa mo, mas maganda na mag-usap muna kayong dalawa kung ano ang magiging solusyon. Tanungin mo siya kung talagang kaya ka ba niyang panindigan or hindi. Malalaman mo yon kung ano yung pwede niyang isagot sa'yo. Pero kung talagang desidido siya, ay pwede niyong kausapin yung asawa mo na ikaw ay buntis at hindi siya yung ama. Ang masakit lang neto ay yung tatay niya ang ama neto. So kapag ganito, sabihin niyo ng masinsinan at kausapin niyo ng maayos ang asawa mo para naman matanggap niya. Pero syempre, ang mangyayari ito ay magkakagulo kayo kapag once na nalaman niya na ang tatay niya mismo ang naging kabit mo. Kapag sa ganitong sitwasyon, napakagulo na ito, mga kasawi. Kaya mas maganda na dahan-dahan mo lang yung pagkasabi mo sa kanya para naman katulong mo yung tatay ng <laughs> asawa mo kapag once na kayo ay kumausap at harapin ninyong dalawa kung ano ang magiging parusa or conclusion na mangyayari kapag once na inamin niyo ng dalawa ang inyong relasyon sa asawa niyo, mga kasawi. At syempre hindi lang yan, napakadelikado nito, baka mamaya ay mandilim din yung asawa mo at kung ano ang magawa sa inyong dalawa ng mag-asawa. Pero pinaka the best na gawin ninyo ay yung tatay na mismo muna ang kausapin yung anak niya na mayroong nangyayari na sa inyong dalawa, diba? Para at least magiging magaan kapag once na ikaw na mismo ang nagsumbong na sa kanya or nagsabi sa kanya Para naman hindi ganun ka sobrang sakit ito, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung aking suggestion tungkol dito. Sender, napakatindi ng ginawa mo sa iyong asawa. Bakit pa ba humantong sa ganitong sitwasyon? Dapat nung una pa lang ay umiwas ka na, hindi ka na nagpatukso. Kahit na tinukso ka niya, dapat hindi ka nagpatinag. Dapat nakontento ka sa asawa mo kaysa makiapid ka sa kanyang ama. Kasi sa ganitong sitwasyon, mga kasawi, pati yung relasyon nilang mag-ama ay masisira dahil lang sa'yo, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung aking suggestion tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.